Ang love song namin noon na niluma na ng panahon. Mister D J, salamat sa'yo. Sumasabay din ako sa love song namin. Kani, thank you. Namin noon na niluma na ng panahon. Mister D J, salamat sa'yo. Sumasabay rin ako sa love song namin noon. Mister D J. Dali lang. Pagwapa lang ko, magmaskara lang ko ha. Kadyot lang ha, kadyot lang kangi, ug ebong ha, kadyot ra. Pasilip. Saan tayo sisilip? Sa pantibra mo ba? Mm-hmm. Happy birthday kay mama mo. Happy birthday, mama. Dong, silip lang muna ako dong, ah, hindi ako makaano, hindi ako maka, hindi ako maka-play. Sa love song namin noon na niluma na ng panahon. Mister D J, salamat sa'yo. Sumasabay rin ako sa love song namin. Vince Dab, good morning, Vince. Good morning, Saudi Arabia. Papasok na ako <laughs> sa trabaho. O, diba? Maganda yan. On live. Nagpa, nagpe-prepare. On live, nagbihis. Saan ka pa? Only by Leila Ventura.
Only Beauty Derm touches my skin. Tita Au, only Beauty Derm touches my skin. A D R! Kamemo T V, good morning. Good morning from Saudi Arabia with love. Ang dami niyong nagpapababa ng bahay. Pasilip daw po kay Kangi. Dong Kangi, ifin, ihuman na ko ni siya unya ha, sa biya, sa kuan. Guardian Master, G M, R M, good morning. Good morning sa inyo. Ako ay ready nang pumasok sa trabaho. Ang bag ko punong-puno. Ito yung bag ng hindi papayat. Ang laman ng bag ko puro pagkain. Ayusin ko lang ang pagkain ko. At ako'y papasok na in three minutes. Mister D J, salamat sa iyo. Sumasabay rin ako. Oh, ang bag ko, puro pagkain. Pulburon, otap, pili nuts, chichirya. Yan ang laman ng bag ko. Sige lang, sige lang, Kangi. Magtalon ka lang. Okay lang yan. Go. Tambayan mo si ma, tambayan mo si si Love Nami, si founder. Hi. Oh, tubig. Ang dami laman ng bag ng ng bag ko. Tubig. <laughs> Baon ko yan.